Isang magandang experience ang pagsakay ng cable car. So kukuhanan ko po ng video ang pagsakay ng aking mga anak. First time nilang sumakay ng cable car. So hinding-hindi ko yan sasayangin para makuhanan sila ng remembrance.
Pakawa. Awan mo awan picture ko di video Boss Doming ko na.
So ipapakita ko po sa inyo yung full video dito sa pagsakay namin ng cable car at ipapakita ko sa inyo yung night view ng aming paglalakbay.
May mamakidigos ko na mga rod. Lima, five days na lang ang hiniling ko sa kanya.
Sana po ay mag-enjoy kayo sa ating
Ayaw.
Hindi naman binigay.
Kada kuan.
pagtutour dito sa Ocean Park at ipapakita ko po sa inyo lahat ng adventure namin dito sa Hong Kong.
Kada Disneyland.
Yan, sakay na kami ng cable car. Uwi na kami.
Sige na, sige na, halika na.
Ayan, sakay ulit kami ng cable. Hi!
Sige.
Kanya-kanyang pili ng pagkain.
Oo, di ganun na lang.
Turo-turo.
Ay, hindi mo naman, matutulog na yung mga yan para makapagpahinga. Diretso nga, wala akong pinalakad. O,
Dalawang araw magkasunod.
kaya, kahit na sino naman, mamamatay ah.
Oh, bye! Alis na sila. Mauna sila sa amin. Duyan-duyan. Let's go! Yan, ganda na ng night view. Ayan yung sinakyan nila, oh. Nakadalawang beses sila, oh. Oh, tapos nahilo na daw sila. Hindi na sila <laughs> makagulapay. <laughs> Mga bata talaga.
Hellraiser.
Hair raiser. Minsan lang ako sumakay sila dalawa. Gusto daw nila ma-experience yung dalawa.
Maraming turo-turo doon, mga Chinese food.
Wala iba yung itik-itik na nakadikit.
Mayroon doon.
Ayun! Bumili ka ng gano'n, tapos bumili tayo ng kanin sa baba.
Ay.
Oh, sa taas na tayo kumain.
Oo, pwede.
Ganun na lang, mami.
Kasi doon sa kwarto natin may aircon di doon.
Opo, tsaka kumpa- nakakomportable. Bili kang kuwan, tubig, oo, kom- kompleto, oo.
May malamig naman tayong tubig doon sa ref natin.
Yun na, bili ka ng yun, gano'n na lang. Tapos, kung may mabili kang, kung may sabaw, bilihan mo yan, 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 si Rodrigo.
Noodles, ah, seven eleven.
Ayun, bilihan mo noodles na lang.
Kung may...
Noodles, dalawang noodles. Gusto ko rin may sabaw. Ganun na lang, bili mo. Kaysa naman na komportable pa, sa taas tayo kumain. Kain tayo doon sa, kuwan, sa kwarto natin.
Oo, kasi may table tayo.
Opo, doon na tayo sa kwarto sa atin.
Yan. May re- may sumasakay pa rin sa Herresor, oh. Sumisigaw pa.
Ayan o, ayan o.
<laughs>
Yung matatapang na rin ah. Sulit.
Mas gusto na nilang sumakay ngayon kasi wala nang pila.
Tsaka di naman, di naman pinipilan yan. <laughs> Hindi ka takot na. Kahit si Bobong pipila dyan, ayoko.
<laughs> Yung mga anak mo nga, nakadalawa sila eh.
<laughs> Adik yung mga yan, kumano.
Tapos yung umikot-ikot pa, parang turumpo dun sa baba.
Hmm, uri sweldo nak, naglukan dito.
Hindi, kung bata ka pa talaga, talagang...
Hmm, hindi rin. Hindi ko gagawin. Wala, hindi ko pa ginawa yan ganyan.
Ay, maliit ang itlog mo.
Yung, hindi, hindi mali.
<laughs>
Basta may katangis ko. Am. Aji nga rin pwede, aji ruweda pa lang, aji Ferris wheel ti plaza.
Ferris wheel kwa, piyesta.
Wen, ay na may katangis ko, pinadas ko maji ko. Hmm, hindi kinulit na.
Oh. Kapoy ka nga roda.
Aji istorya da ni Doming mat kano kini Kuya Leo, Enchanted Kingdom.
Mm.
Pinadas mi ngata ti kasta. Numabalin lang ko mga kwa, paraan ko, para ko na ni Doming. Is it isili na mo kararwa ko, ang na isili na kararwa. Sakit kitak palagit, mabuti nga ko, ko na kaya purigarakak da. Hindi padasan ko na. Ibagbagang ro Doming. Numamatak kita ambo, no video man nakalugang ka, giraw-riyaw ka, mamati ako na kanya pakawan. No mo mau awang picture ko di video boss Doming ko na, awan pulos.
<laughs> Nagsakay ka mo di roller coaster?
Ano may isa, sit kala nga di ko na sit sit lang nga di. Ababala nga di nga may kasi likaw-likaw pakawan.
Maminsan laang.
Ay, ah, mawanta.
Maminsan kalamatay.
Ma one time, big time, anay. Meron pa rin nagkikibol, oh.
Pabalik?
Ayan, oh, papunta.
Ini-experience nila nga.
Hindi pa sarado.
Kasi kasi nga yung mga iba ayaw nilang makisabay sa mga crowded. So, ini-experience pa nila. Pero 'tong mga 'to ano na, mag-train na sila pauwi.
Wala, sarado nito mamaya.
Mm.
Meron pa, oh.
Pero kung bibili sa
Hindi, mga yung paspas na kung kunap siguro na kita.
Hindi, walang paspas dito.
Ay, walang paspasan dito.
<laughs> Yung mga rides lang ang ano.
Kung ginawa nila sa Tagaytay ito, sa Baguio, di ayos sana. Tanga naman ano, mga kurakot ng mga punyetang gobyerno. Tagaytay, yung mga sa Davao, yung magagandang tourist spot, gawa nila ng ganito. Hindi kumikita.
Sana.
Wala man yan.
Wala eh.
Sa Baguio, kayang, kayang-kaya sa Baguio ito dahil makadaan doon, tsaka
Yung Pugad nga nagawan nila ng ganitong zipline-zipline. Oh, hindi naman gobyerno ang may-ari. Gobyerno pa kaya, hindi nila magawan.
hindi talaga kaya dahil panay kurakot na. Zipline, walang kwenta yung zipline. Cable ah. Ito para sa sasakyan ng mga tao kung walang sightseeing ganito. O, hanggang Pugad, hanggang Baguio. O, di ba? Hindi hanggang sa San Fernando na para mahaba-haba. Eh, kumikita sila. Wala, hindi nila pa.
Pa-tour mo sa Hong Kong para alam nila. Magkaroon sila ng idea.
Alam nila. Hindi nila gagawin dahil pag ginawa nila ito, yung transportasyon makahati.
<laughs> Eh, may tren na papuntang Pampanga.
Yun ang, yun ang,
Bibilis na yung ano, kalakaran ng Pilipinas kasi mabilis na yung transportasyon kung may mag-o-open ng tren.
i-video mo rin yung mga yan eh. Yung mga bayo.
Yung sa bahay, sa baba.
Oo, oo. Lagi yan ano, makikita, makikita mo yung pera.
Cable nga eh.
Mga bilyang mayayaman niya. Mayayaman, no?
Mga White House.
Mga, mga big time yung mga yan. Yan si Jackie Chan. Sila Jet Li, nandiyan siguro mga bahay nila. Tennis court to, basketball court to. Oo, mga pangmayaman, swimming pool, oh. Ayan, oh, ayan, oh, may, may pool, oh.
May sarili siyang swimming pool sa bahay, no?
Mayaman yung mga yan. Hindi, hindi kayang gumawa ng ganyan. Ng Hong Kongers na one lang, small. Kumbaga subdivision to. Village din siguro. Ayun, sa swimming pool na sa kabila rin, oh. Oh. Ayun, oh. Ay, swimming pool dito. Sa kabila naman, meron din siya, oh.
Mayroon din siya, oh.
Alam, ikaw lang, ha, kanya, oh. May pool din siya.
Bakit yung isa, ano, green ang, yung isa, blue?
Blue. Luma na. Hindi pa linagyan ng chlorine. Gamot yun, kaya nagiging blue.
Yung blue?
Oo, oh, chlorine.
Oh.
Dalawang swimming pool magkatabi, oh.
Siyempre, sa kabilang bahay yung isa. Yung isa naman sa kabila, alangan makikiswimming siya.
Hmm. May pool din siya ron, oh. Hindi naman sa kabila. <clears throat>
May mamakidigos ko na nga rod.
Una, da, pare, pada sa mga matapol mo. Uri siya matag, sinublat ta. Wala naman, di mayat.
Doon kami manonood, oh. May show mamaya doon sa waterfront. Yan. Ngayon wala pa. Sana may show.
Anong oras? Baka wala na.
Mayroon every eight o'clock eh.
Bale, uwi naman na tayo mamaya, di ba? Isang sakay lang tayo, di ba?
Hmm. Oo.
Isang sakay, di uwi.
Tsaka isang stasyon lang tayo.
Kaya, isang sakay. Tapos, interchange.
Hmm. Admiralty, tapos Tsim Sha Tsui.
N five ulit.
N five. Tapos bukas, mag-ferry tayo. Mag-check out tayo. Mag-ferry. Tapos punta tayo ng Big Buddha. Yung pauwi, mag-cable na tayo. Doon na tayo bumili ng ticket mismo sa ano, sa counter.
Ah, hindi na tayo mag...
Yung pauwi para mabilis. Kung papayagan tayo kasi may mga bag tayo.
Bawal ba?
Hmm. Kung bawal, sakay tayo ng papunta ng Tung Chung. Hindi na tayo oh, babalik doon sa sinakyan nating ferry. Pagod, Disneyland, Ocean Park. Maghap kagabi, ang sakit ng paa ko.
Dapat, dapat pinalupitan mo.
Eh wala eh. Paano ka magpalugit? Eh, uwi na kayo ng Martes.
Kulang sa araw, no? Dapat, yung Sabado sana, kahit na five days lang sana, dapat yung Sunday, tapos pahinga ng Monday.
Hmm.
Tapos, lakad Tuesday, gano'n. Sin diretso, sino?
Lima, five days naman ang hiniling ko sa kanya.
Ayaw.
Hindi naman binigay.
Ayaw niya yung amo mo.
Un.
Bitin sa oras eh.
Kunana ka, dinaggasto kunana kanya, di na magkaya ngamin.
Adda tinornong, adda nornong nilakay ko kung gano'n, nagsupal ka maglason gano'n.
Hay, too expensive kunana idi.
Hmm, sumala.
Mapan lang ah.
Wah, hindi na matanggap. <laughs> Kunyang kunyita.
Agpatorte pa nga tao.
Agpator ti o, Ocean Park kas kada kwa. Kas kada Disneyland, yung ay marata.
Nasaktan mo ta.
Hindi na matanggap mo ta.
Saktan.
Ayan, baba na sila. Hawakan mo yung bag ko, de. Hi! Sila. Uh, bye! Bye, cable car!